Dark Hours with Chris.
Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Quezon, kung saan ang mga matatanda ay madalas magkwento ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Bata pa lang ako, naririnig ko na ang tungkol sa kapre. Isang higanting nilalang na naninirahan sa mga punong malalaki, lalo na sa mga balete. Lagi kong iniisip na kathang-isip lang yon. Isang paraan para takutin ang mga batang mahilig maglaro sa gabi. Pero nagkamali ako. Sa edad na 18, nakita at naranasan ko mismo ang takot na dulot ng isang kapre. Ang aming baryo ay napapaligiran ng mga palayan at kagubatan. Sa dulong bahagi ng sitio, may isang napakalaking balete na sinasabing daan-daang taon na ang tanda. Mataas ito na parang toreng bantay ng mga bundok. At sa gabi, tila ba may mga aninong nakabitin sa mga sanga. Madalas sabihin ng mga lolo at lola na doon nakatira ang isang kapre. Bilang kabataan, sanay na akong dumaan sa tabi ng balete tuwing papasok sa eskwela. Wala naman akong naramdaman noon, maliban sa kakaibang lamig tuwing dadaan ako roon, lalo na kapag madaling araw. Noong gabi ng kapistahan, nagyaya ang mga barkada kong sina Joel at Arman na uminom sa tabi ng ilog. Kailangan naming dumaan sa may balete para mas mabilis makarating. "Wala namang kapre, Miguel," biro ni Joel habang dala ang gin at pulutan. "Baka naman makita natin mamaya. Baka magpati kasama sa inuman." Dagdag pa ni Arman na tinatawanan ang sariling biro. Habang tumatawa sila, ako na may hindi mapakali. May kung anong bigat sa dibdib ko nang masdan ko ang punong yun. Parang may matang nakatitig mula sa kadiliman. Nang makauwi kami matapos ang inuman, ako ang naunang naglakad pa uwi. Mga 12:00 na ng gabi. Habang papalapit ako sa balete, napansin kong may usok na tila nanggagaling sa itaas ng puno. Inakala kong may nagsisiga. Pero nang tumaas ang mata ko, nanlamig ang buong katawan ko. Doon, sa isa sa pinakamalaking sanga, may nakaupong nilalang. Malaki, mas malaki pa sa kahit sinong tao.
May hawak siyang malaking tabako na naglalabas ng makapal na usok. Ang kanyang mga matay kulay pula at nagniningning sa dilim. Hindi ko naramdam kung paano ako nakatakbo. Basta ang alam ko, hingal na hingal ako nang makarating sa bahay. Hindi ako nakatulog buong magdamag at pinilit kong kumbinsihin ang sarili na baka epekto lang ng alak ang nakita ko. Subalit hindi yun ang huli. Kinabukasan, dumaan ulit ako sa balete at muli kong nasilayan ang usok. Ngunit sa pagkakataong ito, wala akong nakitang higante. Lalo akong kinabahan dahil parang pinaglalaroan ako ng nilalang na yun. Pag-uwi ko, ikinuwento ko sa aking lola ang nangyari. Sabi ko na nga ba, apo, huwag mong babastusin ang mga nilalang sa punong yun. Matagal nang may nakatira riyan. Kapre yan. At hindi basta nagpapakita kung wala siyang nais. Sa panahong yun, may nililigawan akong si Lina, isang magandang dalaga sa baryo. Madalas ko siyang ihatid pa uwi. At natural, dadaan kami sa balete. Napansin kong tuwing kasama ko siya, mas lalong lumalakas ang amoy ng tabako. Isang gabi, habang naglalakad kami, narinig naming parang may malakas na halakhak mula sa itaas ng puno. Yumakap si Lina sa braso ko. "Miguel, baka tama sila. Baka may kapre nga dyan." Kinabahan ako, pero nagpatuloy kami sa paglalakad. Ang halakhak ay unti-unting naging mabigat na buntong hininga at pakiramdam ko'y sinusundan kami ng mga matang pula mula sa itaas. Mula noon, nagsimula akong bangungutin. Paulit-ulit kong nakikita sa panaginip ang kapre na nakaupo sa balete. Nakangisi. At minsan pa'y tila ba si Lina ang hawak-hawak niya sa kanyang malalaking palad. Nagising akong pawis na pawis at may bahid ng usok sa loob ng aking silid kahit wala namang sigarilyo o nagsisiga. Doon ako lalo pang natakot. Isang gabi, hindi na umuwi si Lina. Ayon sa kanyang mga magulang, huli siyang nakitang dumaan sa daang malapit sa balete. Buong baryo'y naghanap, pero wala kaming natagpuan. Ako ang pinaka nabagabag dahil alam kong may kinalaman ang kapre. Sa gabi ring iyon, dumiretso ako sa balete. Tinawag ko ang nilalang. "Kung nandyan ka, magpakita ka. Ano ang ginawa mo kay Lina?"
Lumakas ang ihip ng hangin at mula sa taas ay bumaba ang usok ng tabako. Unti-unti, lumitaw ang anino ng kapre. Ang kanyang boses ay malalim, parang nagmumula sa lupa.
Hindi siya mawawala kung hindi mo ako kinalaban, bata. Ako ang tagapangalaga ng punong to at gusto ko siya.
Nanlumo ako. Paano ko maililigtas si Lina mula sa isang halimaw na higit pa sa tao? Dali-dali akong umuwi at kinausap si Lola. Inamin niya ang isang lihim. Matagal na palang may kasunduan ang aming angkan at ang kapre sa punong balete. Hindi dapat ginagambala ang punong yun, kapalit ng proteksyon sa baryo laban sa mga sakuna. Ngunit apo, may paraan para mabawi ang dalaga. Kailangan mo ng lakas ng loob at panalangin. Dalhin mo ito. Ibinigay niya sa akin ang isang lumang rosaryo at isang maliit na bote ng langis na may dasal. Kinabukasan ng hating gabi, bumalik ako sa balete. Hawak ko ang rosaryo at langis. Muli kong tinawag ang kapre. Bumaba siyang muli. Mas malaki at mas nakakatakot kaysa dati. "Isoli mo si Lina!" Sigaw ko. Tumawa siya at mula sa anino ng mga ugat, lumitaw si Lina. Nakapikit, parang natutulog. Hawak siya ng kapre na parang isang laruan. Nagdasal ako ng malakas at binuksan ang bote ng langis. Inilapit ko ito sa katawan ni Lina habang hawak ng kapre. Bigla siyang napaatras. Sumigaw ng malakas na parang kulog. Ang kanyang mga matay nagdilim at unti-unti niyang binitiwan si Lina. Agad ko siyang nahila palayo at tumakbo kami. Ang buong paligid ay umalog. Parang may lindol. At ang balete ay naglabas ng malakas na alingawngaw ng galit. Nakauwi kami ni Lina. Ligtas ngunit nanginginig sa takot. Hindi na siya muling dumaan sa balete. At ang pamilya niya ay lumipat sa kabilang baryo na makalipas lang ang ilang linggo. Ako naman, tuwing nadaraan sa puno, hindi ko maiwasang maramdaman ang matinding bigat. Hindi na muling nagpakita ang kapre sa akin. Ngunit sa tuwing may usok ng tabako na dumadaloy sa hangin sa gabi, alam kong naroon pa rin siya, nakamasid. Ngayon, mahigit 10 taon na ang lumipas. Nasa Maynila na ako at may pamilya. Ngunit tuwing uuwi ako sa baryo at napapadaan sa punong balete, hindi ko maiwasang maalala ang mga mata ng kapre at ang halakhak niya.
Kung totoo man ang kasunduan ng aming angkan at ng nilalang, hindi ko na alam. Ang alam ko lang, hindi ko na muling hahamunin ang mga nilalang na hindi ko lubos na nauunawaan. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.